Welcome to my channel. Paano ba mag private sa Messenger para hindi tayo ma-message ng hindi natin mga kakilala? Ito ang i-share ko sa inyo. So hindi ko na papatagalin, let's go! So pupunta tayo sa Messenger. Messenger. Click natin yung Messenger. Tapos pumunta tayo sa tatlong guhit sa taas. Tatlong linya sa taas. Tapos yung setting, yung sa taas, yung logo ng setting. Click natin yan. Tapos scroll pataas. Hanapin natin yung privacy and safety. Privacy and safety. Click lang natin yan. Tapos scroll natin pataas. Pataas. Tapos hanapin natin yung who can reach you. Who can reach you. So click lang natin yan. Who can reach you. Nandyan yung tatlong setting na babaguhin natin. So punta tayo. Yan. Facebook friends on Facebook. Yan ang una natin gagawin. Friends of friends on Facebook. Click natin yan. So dito, dyan natin ilalagay sa message request. Lipat natin sa message request. Uh, hindi natin kilala na mag-message sa atin, sa message request muna mapupunta. So yan, napindot na natin. Ang susunod natin gagawin, back lang tayo, back. Back ulit. Yan. Ang pangalawang gagawin natin, people in your Facebook group. People in your Facebook group. Pipindutin lang natin yan. People. Ang gagawin natin dito, don't receive request. Kasi yung mga doon sa group na hindi natin makikilala, hindi tayo ma-message nila. Hindi tayo ma-message doon sa group na hindi natin makakilala, hindi natin friend sa Facebook. Parang naka-private na. So, click natin yan. So, ang gagawin natin dito, update setting. Pipindutin natin yung update setting. Update setting. So, yun. Once na update na, okay na yun. Ang magbabak lang tayo, back.
Back. Last na gagawin natin dito sa other on Messenger Facebook. So dito, hindi na tayo ma-message ng hindi natin friends sa Facebook. Naka-private na. Hindi tayo ma-message ng hindi natin friends sa Facebook. So back na natin. Yan. Once na naka don't receive request, yun na yun. Naka-private na yan. Naka-private na tayo. So ganun lang. Ganun lang gagawin. So paalala lang ha. Hindi tayo ma-message ng hindi natin friends sa Facebook. Hindi tayo, hindi tayo ma-message ng hindi natin friends sa Facebook. So yun lang guys, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, pakipindot na lang yung subscribe button sa baba. Salamat.